Ayan, nag-fry tayo ng lapu-lapu. So make sure na mainit yung mantika natin bago ilagay yung lapu-lapu o isda para hindi dumikit. At saka, hinatasan siya ng asin at flour. Ayan. Ayan. So, binaliktad ko na guys. Medyo mahirap kasi ang stand ng camera ko. So, ito na yung masarap na tinalapu-lapu guys. At ito naman yung mga na-prepare ko para sa ating sauce. So, meron tayong suka, yung importante guys. At ito yung asin, sugar na brown, at saka magic, cayenne powder, and then black pepper. Meron tayong soy sauce, silver swan, tsaka 1 spoon ng flour, ginger, at mga na-slice ko guys na natira sa ref na with salted egg. So, merong onions and garlic. And then, meron tayong cheese guys. So, nag-grate ako ng kunting cheese para masarap. At saka, meron tayong honey dito na pouch. So, ipang-mix lang natin to lahat guys para sa ating sauce. Ayan. So, pang-mix na lang to natin guys. Ayan. Tsaka, ilagay sa fire. Ayan, cheese natin. Lagyan na natin ang water. Then, flour. Ito, super sarap guys. Honey pineapple pala to. Ayan. Para super delicious yung sweet and sour natin. Ayan, tsaka pakuluan. Ayan, so lagay natin dito guys sa malinis na pan. Tsaka pakuluan. Ayan. So, hayaan na natin guys na maluto yung mga ingredients natin at lumapot.
Yan, stir lang natin paminsan-minsan guys para hindi dumikit yung starch or flour. Ayan, kumukulo na yung sauce natin para sa ating sweet and sour. Ayan. Super bango guys. Ayan. So, okay na to. So, off na natin. Oh, ito na yung sauce natin guys, no? At alam nyo, super tamis at super asim. Yan, medyo maanghang ng konti. Ayan, ang lapot. So, actually guys, pwede nyo pang dagdagan ng carrots at saka spring onions, yung ano natin, yung design. Pero alam nyo, design na naman yun guys at hindi rin kakainin ng mga anak ko. Kaya hindi na ako nagdagdag guys. Ang importante, yung sauce ay super masarap. Ayan. So, maglagay tayo ng sauce. Alam mo, may na-mix to guys na konting red egg. Kasi yung mga onions guys, kinilaw ko. Ayan. Practical lang tayo dahil sa mahal ng bilihin ngayon. Sayang itapon. Ayan. Super sarap guys. So ito na yung lapu-lapu sweet and sour natin. Ayan. So, prepare na tayo ng dinner para sa aking mga lalabs na mga anak. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys kung ano kasarap. Tikman ko. Ayan. So, ito yung sauce natin sa ating lapu-lapu. Tikman ko guys. Ah, sarap, maasim. Ang tamis niya, ang sobrang sarap guys kasi merong honey. Honey pineapple. Ito naman yung lapu-lapu natin na sweet and sour. Super yummy. So, dinner is ready. Kain tayo!